Uy, ang ganda. Ayun oh. Oh. Ang ganda. Ito pa oh. Oh. Wow. <laughs> Oh. Oh, di ba? Oh, ito pa oh. Ayan oh. Oh, mga mangkok.
Ay, Lodi, ang paabot, Lodi.
Wow. Ayan oh. Ang lalaki oh.
Ay, ito.
Oh, yun, laki. Dalawa oh. Oh. Akin na yan, dalawa. Ito malaki, ayun. Ayun, ang buo pa oh. Ah, ah. Tapos ito pa oh. Oh, yun. Made in China. Op. Ito pa oh. Oh. Oh, di ba? Ito maganda, Lodi.
Yan.
Lagayan ng sabaw.
Takip lang.
Oo.
Lodi, ah.
Ito, to.
May takip po. Ay, ganda. Oh.
Eh, ay, may damage pala. May takip. Ay, nakadali. Ay, ito ko. Pitchel, kunin mo. Lagay mo dyan. Ay, okay lang yan. Ano ka ba? Okay lang yan. Grabe. Ito, yan, yung paborito ko. Ito.
Ito.
Yan. It's my favorite yan. Oh, baba. Excuse me. Ito ang gustong gusto ko. Lagay ng mga pangbulalo. <laughs> Yeah. Woo. Dito muna tayo kay kabayan. Ah, grabe. Malamig na po ngayon mga idol, pero talagang pinapawisan kami ni Ka-Angel pamumulot. Eh. <laughs> Ay, si kabayan. Kamay-kamay muna dyan. Ano balita sa kasama mo?
Ayan si Kabayan.
Yung kasama mo sa nasa Pinas, ano balita?
Process pa ng papel.
Nagpa-process na? Okay na?
Ice cream muna kami.
Yun. Ice cream muna kami oh. Ay, salamat kay kabayan. Ha? Hindi ko alam kung nasaan ay. Nahanap na siya ano, si Kabibi. Ayun si kabayan. Yan lagi nagpamimirinda sa amin dito lagi eh. Ayun ang ice cream oh. Oh, thank you. Ha? Dalawa lang kami. Hindi ko nga alam eh.
Wala pa sila, hindi ko alam.
Inahanap ka namin eh. Kain muna tayo, eh. Palamig muna. Yung kasama po kasi niya, ano, umuwi yun. Tapos ngayon, pabalik na siya rito. Nagpa-process pala ng papel. Ha? Sab? Yun pala. Eh, ginagawa niya dito, ayan oh. Ano po yan ang ano, orange? Ang tawag dyan? Pigaan, oh. Diyan pinipiga yung orange para magiging ano siya, juice. Orange juice. Ang dami oh. Doon, dami doon mga idol. Ayan po. Mga laruan po kasi dyan eh. Ang hirap po kasi mamili ng ano, mga laruan. <laughs> Tapos dito pa po, ayan, nagliligpit pa po sila. Abangan pa po natin yan kasi marami pa po mga babasagin yan nandun, oh. Babasagin. Abangan po natin yan.
Oh, gaganda oh. IKEA pa naman. Oh. Gaganda ng pinggan oh. Oh. Sayang ito, may damage eh. Ito wala oh. Oh, ang ganda oh. Oh. Ito pa oh. Ayan, gaganda oh. Uy, gaganda ng mga platito ah. Oh. Oh. Di ba? Ha? Oh. Ayun oh. Oh. Ganda ang kulay oh. Oh, di ba? Ay, mga 3 mga lodi. 3. Ito pa oh. Oh, lagay ng puto. Oh, ang ganda oh. Oh. Lagay ng puto mga idol. Buo pa. Buo pa. Buo pa, buo pa. Ha? Wag yan. Ito. Oh, ito, ang dami oh. Oh. Oh, di ba? Lagay ng ano? Manika. Ito jug, walang takip. Sayang. Oh, ito. Oh. Dami ah. Ha? Ito. Oh. Dami dito. Hanap lang talaga tayo dito. Ito talaga yung mga pinupunteriya ko mga idol yo. <laughs> Ito ang pinupunteriya ko. Oh, lalaki, ang kakapal pati. Oh. Ayun, maganda lagay ng bulalo. Di ba? Oh, mga platito pa oh. Oh, gaganda. Ito mga maliliit, hindi na ako ganong kumukuha niyan. Mga malalaki lang. Ito to, ayun, ang ganda oh. Oh, mayroon pa siyang paa. Oh, oh, di ba? Oh, ganda. Ano pa ito? Oh, excuse me, Papa. Uy, laki oh. Haba oh. Lagayan ng ano. Ay, sayang, may damage oh. Ayun, may damage na oh. Oh. Hanap lang talaga tayo nito. Hanap lang talaga tayo dyan. Hanap tayo dito. Hanap tayo dito. Oh. Pwede. Ito. 3. Ano ka, Angel? Excuse me ba? Ano kuha mo?
Hello, dagdag ko sa'yo.
Ayun, okay. Ito, may... Ay, sayang, may damage na.
Balag pa naman.
Wala nang ano? Ha? Ay, ayos yan ah. Mga platito. <laughs> Oh, tagayan. Ang cute. Ano kaya to? Ano kaya to, Lodi? Ha?
Open naman yung ilalim.
May ano, may butas eh.
Oh, may butas. Oh, parang ano ng kandila.
Ayan, mamangkok ko.
Ha? Akin, akin, akin. Ang ganda to eh. Oh. Yan, yan, yan. Maganda yan, maganda. Lagay ng bulalo. Bulalo, bulalo. Takip. <laughs> Wag na yan. Sobrang liit yan eh. Wag na, maliit yan. Oo, ah? Maliit. <laughs>
Pwede yung patis, pampatis yan.
Ah, sa bagay, pwede yan, pampatis. O tara, let's go. No, doon, no, yung mga pinggan, oh. Wait lang, wait lang. Ha? Ito, uy, ang ganda. Ayun, oh.
Oh, di ba?
Oh.
Oh, ha?
Ang ganda. Ito pa, oh. Oh. Wow, ha?
Sorry. Ito lang.
Ayos to, oh. <laughs> Oh. Oh, di ba? Oh, ito pa, oh. Ayan, oh. Oh, mga mangkok.
Ay, Lodi, tabak Lodi. Ay, Lodi.
Wow, ha? Saan? Eh, ano to, ah, tawag niyan? Eh, maliliit na to. Ay, kinuha na eh. Oh, ito, ayan, oh. Oh.
Yan.
<laughs> Oh. Ito, stainless. Ito, angat mo nga to, Lodi. Angat mo nga. Ayan, oh. Lalaki, oh.
Ay, ito.
Uy, laki, dalawa, oh.
Dalawa.
Oh. Akin na yan, dalawa.
Ito pa, Lodi.
Oh. Ha? Doon sa kabila, ayun, oh. Ay, ito, mga pinggan. Sus, malay ka ba? Ay, sayang. <laughs> May mga butas pala ito. Ayan, oh. Parang may mga butas nga. Ayun, isa. Ito, malaki, ayun. Ayun, ang buo pa, oh. Ah, ah. Tapos ito pa, oh. Oh, yun. Made in China. Oh. Ito pa, oh. Oh. Oh, di ba? Galing, oh. Dami. Pitsil. Ang dami, oh. Ha? <laughs> Oo nga.
Oh, gusto ko malaki.
Ay, gala nga.
Ano to?
Ay, mababaw yan, huwag yan. Matatapon yung ano niyan. Ito, maganda, Lodi.
Yan.
Lagayan ng sabaw.
Takip lang.
Oo.
Lodi, oh.
Ay, ito, to.
May takip ko. Ang ganda, oh.
Eh, ay, may damage pala.
Oh.
May takip. Ay, nakadali. Ay, ito ko. Pitsil, kunin mo. Lagay mo dyan. Ay, okay lang yan. Ano ka ba? Okay lang yan. Diba? <laughs> Grabe. Grabe mga lodi. Dami. Ayan, okay na yan. Kahit wala siyang ano, wala siyang takip, okay na yan. Ayan. Diba? Ito nga eh, oh. Mangkok.
Ito sayang. O, di ba?
<laughs> Grabe. Ito na, yan yung paborito ko. Ito.
Ito, ayan yan.
Yan. It's my favorite yan. Oh, baba. Excuse me. Ito ang gustong gusto ko. Lagay ng mga pangbulalo.
Ano mga anak ko?
<laughs> Yeah. Woo, good. Oh, pangbulalo talaga.
Lodi.
Oh, ito pa.
Lodi.
Ah, lang.
Ito na. Ito mo.
Ano yan? Ba? <laughs> We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Masko.
Pamasko. Pamasko po.
<laughs> Yeah, oo nga.
Ito na po ang pamasko. Napakarami.
Okay, lagay natin yan dyan. Yap.
Lodi, matama ka na, matama ka na.
Oh, grabe. Dami oh.
Sayang to, walang takip.
Sayang. Oo, walang takip to eh oh. Ano, okay pa yan, Lodi. Grabe.
Sayang, walang takip. Yan po, basag.
Ito oh.
Yan, oh.
Ayan oh.
Wala nang prutas.
Lagay ng prutas oh. May hawakan pa siya oh.
Hawakan.
Ayos oh. Ganda oh. Di ba? Grabe yan. Grabe yan, grabe. Napakadami. Napakadami. Ah?
Ay, may buta.
Ay, yung mga butas, yung mga pinggan doon. Sayang.
Ay, may mangkok.
Ayan oh. Ito mga baso mga idol oh. <laughs> Apat na piraso. Ay, lima. Ayan oh. Ay, apat nga oh. Ayan oh. Yeah.
Ayan.
Ha? <laughs>
Prutas lang.
Ah, display oh. Baso maliit.
Ayan.
Ayaw ko niyan. Ayan. Diba? Dami na nakuha ni Ka-Angel oh. Ayan oh. Ito yung sa akin oh. Ayan oh. Oh. Kay Ka-Angel. Ayun. Maraming maraming salamat <laughs> mga idol. Hanggang dito lang po ating video. Thank you, thank you very much. Maghahanap naman po tayo. Abangan nyo lang po sa sunod na video ng upload. Ayan oh. Ayan, dami pa oh. Ayan oh. Ito kasi mga ano, tara.
Ito, oh, napakarami. Ayan.
Oo.
Ayan.
Hila-hila naman.
Ito natin mga katropa.
Hila-hila.
Oo, pauwi na.
Kami ay pauwi na rin po mamaya-maya.
Hila na namin, no? Ayan, kay Lodi Marvin. O, di ba?